So eto nga palang kaganapan na to ay nung Sabado pa nung gabi. At dahil kailangan ngang kiluhin at saka sukatin yung height ni Gia, kaya ito gumawa na nga lang kami ng paraan. Nag-announce kasi yung teacher niya ng Friday pero wala namang center ng Saturday at Sunday. At dahil ganitong klaseng kiluhan nga lang ang meron kami sa bahay, kaya naman ginawa na nga lang namin ng paraan. At eto nga yung kilo ni Gia, 17.96 kilograms. Sa sukat niya naman sakto nga't mayroon ako ditong medida, kaya ayun nga yung ginamit namin. Tapos gumamit na nga rin kami ng ruler para nga pantay. At kinabukasan nga ng linggo, naglinis nga lang ako ng kusina. Bali inalis ko na nga lahat ng nakalagay dun sa ilalim ng lababo, pati na nga rin dun sa may ilalim ng pamingganan at kalan. Kisa may reveal nga tayo dito sa kusina at talaga namang hindi ko nga ito pinapakita pagka ako ngayon nagvi-video dito. Mahirap na nga at baka mamaya mabash ako ng dahil dito. Isa nga to sa mga problema namin dito sa kusina at talaga namang unsafe to. Natatanggal na kasi paunti-unti itong kisame. Eto nga kisame na nakikita nyo, ito pa nga yung dati nilang flooring nung hindi pa nga nagagawa yung itaas. Bali, ito na nga yung pinakaunang flooring at pinatungan nga ito ng pangalawa dun sa itaas. Sabi ko nga sa asawa ko, tapalan na nga lang ito ng semento, pero sabi niya hindi nga daw safe yun at baka malaglag lang hindi kumapit. At hanggang ngayon nga hindi namin alam kung ano nga remedyo ang gagawin namin dyan. At eto, nagsimula na nga rin ako maglinis dito sa kusina para nga umaliwalas na nga rin tignan. Eto pa nga rin yung mop na ginamit ko pampunas dun sa may dingding sa may sala. Para nga mas mapadali at mas mapabilis nga yung paglilinis ko, kaya naman eto ginamitan ko na nga rin ng mop. At eto nga habang nagpupunas ako, natanggal yung pinakabalot ng wire. Pero natatanggal na talaga yung mga ganyan dahil nga sa kalumaan na. Kaya naman yung mga bago nga naming saksakan na inayos ay nilubog nga namin sa dingding. Nalis ko na nga dito yung Christmas tree bago ko nga punasan. Hindi ko na nga ulit isinabit yun at September naman na. Sinunod ko na nga magwalis dito at eto, nandito pa nga yung pinapakain ko sa mga ipis para nga maubos sila. Pero ayan, hindi nga nakain dahil wala na nga ipis dito. Alam nyo bang napakarami pa nga dapat gawin dito sa bahay pero wala pa rin naman kaming pera para nga pampagawa dito, tulad nga nitong ilalim ng lababo. Nakakatuwa nga pag nakakabasa ako na napakaganda at napakaaliwalas nga raw dito sa may kusina ko. Pero sa totoo lang ay napakaraming ang flaws nito at hindi ko nga lang pinapakita. At habang inaantay ko nga na matuyo yung sahig, nilinisan ko naman itong kalan. Bali inalis ko nga lang yung mga nakapatong tapos hinugasan ko na nga rin. Pagkatapos ay pinunasan ko na nga itong kalan para maalis na yung mga tilamsik ng mantika at tulo pagka nagsasaing. Pinursige ko nga lang din talaga makapagdikit nga ng foam bricks at saka vinyl tiles dito para nga maaliwalas tignan kahit paano. Nakakahiya naman magbibideo pag hindi nga kaaya-aya yung nakikita nyo. Pero masasabi ko pa nga rin talagang blessed kami kahit nga nakikitira lang kami at kahit papaano may nasisilungan. Ito po kasing tinitirhan namin ay hindi po sa amin at sa mother-in-law ko po ito. Bali second floor nga siya at dito kami nakatira sa may ilalim. Mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Inurong ko na nga itong platuhan tapos inalis ko na nga yung pantegi bells ng ipis doon. At syempre nakakalibre na nga kami ng tira kaya naman kailangan talaga namin mag-care para nga dito sa bahay. Yun na nga lang din talaga yung may susukli namin sa libreng tira nga dito. Abay napakataas nga ng mga paupahan ngayon at kung mangungupahan pa nga kami ay hindi talaga namin kakayanin. Kaya naman hanga nga ako sa ibang mag-asawa na nakakayanan nilang mangupahan ng ilang taon. Syempre sabayan pa natin ang sobrang taas ng bilihin kaya naman napakahirap nga mangupahan. Isipin nyo na nga lang yun, imbis na ipambibili nyo na nga lang ng pagkain, ipambabayad nyo pa sa upa, o diba ang sakit sa ulo. At eto nga nang mapunasan ko na nga yung mga lagayan ng condiments ay pinagbabalik ko na nga rin dito sa may lagayan. Pagkatapos ay sinunod ko naman punasan itong mga nasa lapag tulad nga nitong termos, lagayan ng kape at asukal.
Mahilig lang din talaga ako magpupupunas dito sa kusina para nga maiwasan na magkaroon ng langgam dito. Sakto nga pagkatapos ko magpupupunas, eto yun na nga rin itong sahig kaya naman pinunasan ko na nga rin ng floor wax. Syempre nakapagpunas tayo ng floor wax dun sa may sala kaya naman hindi pwedeng hindi ito pupunasan para nga pantay. Sinipagan ko nga lang din maglinis ngayong Sabado at Linggo dahil bagong pasok nga ang September. At dahil may ginagawa nga ako kanina kaya naman si Sena na nga lang yung pinagbalik ko nitong mga to. Alam niya naman kung saan nga banda nakalagay ang mga yan dahil minsan nga katuwang ko to si Sena sa paglilinis dito sa kusina. Napakalaking tulong na nga din sa akin ito ni Sena at talaga naman nakakatuwang ko na nga siya sa paglilinis dito sa bahay tulad nga ng paghuhugas at iba pa. Kita nyo naman nung first day of school ay nakikita nyo naman na nagliligpit na nga siya ng hinigaan namin. Nakakatuwa nga at napakasipag din talaga ni Senang utusan kaya naman sana hanggang sa paglaki niya ay ganito nga siya. Hindi ko na nga muna pala ilalagay yung kortina dahil hindi ko pa nga napaplantsa at bukas ko na nga lang isasabay ko sa mga uniform ng mga bata. Alam nyo na, para tipid din sa kuryente. So eto, get ready with me dahil magsisimba nga kami ngayong linggo. Ang siya lang nga ng suot kong damit dito pero bigay lang yan ng ate ko sa akin. Isa nga ito sa mga nauwi ko nung umuwi nga ako ng Antipolo, pati na nga rin itong bag na to. Sabi ko nga sa inyo ay hindi rin talaga ako mahilig magbili ng mga gamit ko. Alam nyo naman tayo mga nanay, mas inuuna nga natin yung mga pangangailangan dito sa bahay pati na nga rin sa mga bata. At eto, umaaura na nga ako kahit hindi pa nga ako nakakapagsuklay. Pagbigyan nyo na nga at minsan lang ako makapag-ayos. Nagsimba nga kami ngayong unang linggo ng September para nga magpasalamat sa lahat ng blessing na na-receive namin last month. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!